Ko, wala tayong record. Hindi tayo naka-video. Ah, kanina. Ay.
Ha?
Hindi na daw.
Hindi na. Anong ipit ko sa'yo?
Ponytail.
Ba't ponytail?
Nagutom ka ba? Ah.
Itim, ayoko ng pink.
Konti lang ang kinain mo kagabi siguro, ano?
Akin na yung mga itim. Ayoko ng pink.
Oy. Ay, ang hirap.
Saan lagayan yan? Wala kang pinaglagyan?
Ate, huwag kang liyad ng liyad.
Okay lang ito, di ba? Unti lang.
Hirapan ako.
Half.
Mauubos mo yan? Lagyan mo dito.
Unti lang yung binigay mo.
Ang liyad ng liyad, ate. Nahirapan tayo.
Anong klaseng ponytail?
Pag naupo, naliyad ka.
Ganon?
No. High ponytail.
Dapat magka-wheelchair ka na nang nararapat sa'yo. May mag-donate sana.
Ay, basta high ponytail gusto ko.
Tayo ka nga. Harap ka sa akin. Harap.
Ha? Para naka-wheelchair ka kaso wala tayong
High ponytail gusto ko.
Hindi.
wheelchair na bagay sa iyo.
Ay, ponytail.
Yung dapat may brace ang ano mo, parang yung wheelchair na para sa may cerebral palsy. Na?
Wala ata nun, mama, dito.
Sabi nun, ay doon nga sa pinuntahan namin, mahal lang, hindi natin kayang bilhin.
Hindi ganyan.
Saka yun, dapat yun. Ano muna ng doktor. Ganun, ganun, tali-tali, ganun, ganun. Ganun, ganun, may tali.
Nagutom ikaw.
Tapos, tali.
Gutom ang dalaga ni mama.
Dulago.
Tali.
Gutom.
Tali.
Dulago na ba yan?
Kunti siguro ang pinakain sa'yo kagabi, ano? Kunti ba ang kinain mo kagabi?
Yung parang may braid sa baba.
Hmm? Nakapit ka kasi, kaya yan.
Ay, wait lang, Mami. Wait lang, Mami.
Kunti lang kinain mo kagabi.
Ano umalis?
Ha?
Kasi, ano, uniform ka na?
Magbibihis ako. Baka malate na ako.
Paano ako malilate? Eh, ako mag-aano sa'yo. Saan ang ano mo? Scar, anong... Oh, wala ba kayong ID?
Wala.
Oh.
Ito ID.
3 weeks na kayo pumapasok, wala pa kayong ID. Dapat automatic kapag kapasok, eh, may kuha na agad ng
Pero mo, 3 weeks pa lang. Paano kung laging absent yung kabila?
4 weeks.
4 weeks na ba? Kailan ba nag-start? August? August ba? August na. Tama, magpo 4 weeks na pala. Mag-isang buwan na. Isang buwan na nga. Wala pa kang ID.
Nagutom ka.
Ito dyan. Ano pa lang meron na. Nag-enroll pa lang.
Para pagpasok may ID agad, no? Dapat ganun, no?
Para meron na agad phone number tapos i-video call ko.
Ano video call mo?
Kunwari, sabi ko, nawawala ako. Sabi ko, "Police, ito po pangalan ng nanay ko po, nawawala po ako.
Wow!
Saan po bahay ko po?"
Asan ang bahay mo?
Tapos sasabihin nila, ah,
Dapat may ID yan, Apple, na binili ka muna.
Diyos ko, di pa ba niya alam mo paano umuwi? Andy?
ang bilis.
Alam mo na ba kung paano umuwi?
Yeah.
Oh, yes naman pala eh. So, pag nawala, mawawala ka pa ba dito sa 13?
Pero paano pag, hindi. Eh, paano pag nag-iba yung ano, yung iba yung place na hinahawak na kung saan kami mag-ano, tapos di ko alam kung saan pupunta.
Ate, huwag kang liyad ng liyad. Nahirapan si Mama. Pakainin ka.
Oh, di mo alam saan pupunta?
Ate, nakakapit ka pala sa likod ko eh.
Anong gagawin mo?
Sa likod.
Saan ka dapat lumapit? Sino ang reliable?
Nakakapit ka kaya kaliyad ng liyad eh.
Police!
Eh, paano kung walang pulis? Kanino ka pupunta?
Pupunta ko sa barangay hall, sabihin,
Paano mo malalaman pagpunta sa barangay hall?
eh di ba, hahanap ako ng,
Yung katabi, barangay hall yun, Ande. High school.
hindi pa ako tapos.
Hindi ko sa ibang lugar nga daw siya.
Oh, paano kung di mo alam yung barangay hall?
Oh, saka, sino ang dapat reliable na tao?
Eh di, si Mami!
Eh, wala nga ako eh.
Natutuwa ka sa ginagawa mo.
Ah, teacher.
Ha? Natutuwa ka sa ginagawa mo, ha?
Uy, teacher.
Kasi liyad ka ng liyad.
Makakakita ka ba ng teacher sa isang lugar? Paano mo malalaman kung teacher nga yun?
Eh di police nga.
Eh, paano nga kung walang pulis dun sa, ano, dun sa lugar mismo?
Eh di waitress. Eh di waitress.
Naalala ko nung nandun kami sa Rosario, ano sabi mo?
Huh?
Na akala ko nakasunod sa akin, yung pala hindi nakasunod.
Sa SM yon.
Kaya nga.
Na yung nakatingin nasa Jollibee.
Dun siya pumunta sa, ano ba yun, Greenwich yun, no?
No.
Ano?
Sa tapat yun ng Jollibee sa SM.
Kaya nga, Greenwich nga yun. Paglingon ko, wala na to sa likodan ko.
Akala ko kasi pupunta sa Jollibee eh.
Kaya sa Jollibee nga ako pumunta kasi doon tayo pumunta, di ba?
Nakasalit ka, kasi nagpasabog ka.
Dahil doon tayo kakain.
Ah, nagpupo pala ikaw.
Di ba?
Hmm?
Kaya lang, sobrang dami ng tao, nabwisit na ako.
Hmm? Ah, nagpupo pala ikaw. Ah, nagpupo ikaw.
Akala ko nakasunod ka.
Nasaan ka na ba nun?
Kasi hinanap ko yung nawawalang number mo eh.
Anong number?
Yung number mo. Di ba may number ka nung sa ano, di ba sumali ka nung sa ano?
Ano yun?
Oh, yun yun eh.
May number ba ako?
Tapos anong sabi sa'yo? Do you remember?
Natuwa ka sa ginagawa mo, ha? Naliyad ka ng liyad.
Nasaan daw yung nanay ko, tapos upo lang daw muna ako doon, hintayin daw na siya bumalik.
Na, nahirapan si mama kasi liyad ka ng liyad. Ang pagpakain sa'yo.
Tapos yung paupo na ako, nakita na kita.
<laughs>
Tapos meron doon babae na parang Amerikano.
Sabi sa'yo.
Wala. Sabi niya lang upo na. Doon na lang daw ako umupo sa tabi niya. Wala daw kasi nakaupo.
Upo ka ba doon?
Hindi ako nakaupag-upo.
Bakit?
Dahil nandun ka na eh.
<laughs>
Tapos napunta ako sa pulis. Ah, sa bayan din nangyari yun.
Sa bayan.
Ah, nagpupupo pala ikaw.
Doon sa food truck.
<laughs> Natawa ka sa gawa mo, ha?
Di ba nawala ako doon?
Nagpupupo ikaw.
Food trucks.
Yung mga truck, mga food doon sa may palengke.
Nagpupupo kumakain, ha? Nagpupupo si Ate Naveen kumakain. Pumupopo.
Di ba meron doon?
Nagpupopo ikaw. Kaya ang tubig nga.
Merry Christmas to you, oo, oo. Merry Christmas to you, oo, oo.
Maliwanag na. Hindi sinahatid yan, ma. Hinahatid yan hanggang dyan lang sa sakayan.
No.
Hindi, natin ng motor. Pag nandiyan ang tatay.
Hindi naman yung tatay.
Nandiyan.
Ano mo na sabi?
Kakabalik lang kagabi. Kahapon, nakita ko pa nga eh.
Ano ni Tito Una sa tatay niya?
Huh?
Nasaan ba? Nasa probinsya?
Sa Quezon.
Quezon Province?
Sa may
Quezon City.
province. Sa may, sa may ano, may ibang lugar pa.
Ay, doon ba nakatira yun? Ano yan?
Yung Quezon sa dinadaanan papuntang Bicol. Lagyan mo ng tubig. Ay, inom siya.
Yep. Okay na to.
Okay na to?
Ano ka na nga yan?
Lagyan mo ng tubig.
Oh my God, I forgot to put some tubig here.
Oh, mag-ano ka na. Ayusin mo na yan sa baunan mo.
Na. Uy, pa yung tubig.
Saglit.
Inom ka kasi nagpupopo ikaw, ha? Nagpupopo si Ate Naveen. Ha? Hmm? Sana may mag-ano sa atin ng ano, wheelchair mo na nababagay dapat sa iyo.
I kind of forgot. Pero,
Hindi kasi kaya ni Mama bilhin yon kasi ang mahal.
Ako na. Mag-ano ka, hanapin mo yung baunan mo. Yung sa kagabi mo ito
ha?
Sana mayroon tumulong na para bumili ng
inasikaso eh. Diba? Sinabihan kita.
Ano yung, ayan oh!
wheelchair ni Ate Naveen.
Ano naman ginagamit ka dito?
Ano?
If you get disappointed in me, say this. Hello, madam people, mabuhay. And I miss you.
<laughs>
I don't miss you. Hello, madam people.
Ikaw lang ngayon dito. Walang kasama. Si Tito lang. Si Tito lang ang kasama ni Ate Naveen.
Ang likod ko, aray ko.
Hello po. Hello. Tapos na po akong kumain ng almusal. Bye-bye. Bye-bye po. Tingin ka dun sa camera. Tingin ka. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Sabi. Bye-bye. Sabi. Bye-bye. Bye-bye. Salamat sa panonood kay Ate Naveen.